Pag ganito ang motor mo, sigurado tos gas. Pag nire-revolusyon eh, bumubulwak ng malakas yung coolant. Ayan, oh. Wala na. Talagang ito, gastos. Awit ko, pre. Tos gas. May pulley set tayo ngayon dito mga boss. Ayan. Nmax version two. Ayan. Pinareangle sa atin dahil malalim na yung kanal. So hindi na pinakalkal ni Bossing yung kanyang pulley. Reangle na lang yung pulley at drive face para magbago lang yung takbo ng motor. Pero hindi ito yung main issue ng motor na ito kung bakit siya napadalaw dito. Ang main issue nito is nag-o-overheat. Two months nang nag-o-overheat itong motor na ito. Ngayon lang na ipacheck sa atin. Ito daw po ay second hand unit. So binlid namin yung coolant dahil pinalitan namin ito ng hose. Ayan, bago. Dahil nandyan yung issue niyan, ipapakita ko sa inyo mamaya. Pero talagang wala. Halos ang hirap isalba, no? Kahit anong bleed yung gawin namin. Ang hatol ko na talaga dito ay cylinder head, reface, at palit ng head gasket. Siyempre sama na yung palit na ng valve seal, pati piston ring. Idadamay na natin yan kung ako yung gagawa. Pero hindi pa naman ito ipapagawa ni Bossing. No? Pina-check up lang kung bakit nag-o-overheat. Ayan yung temperature niya, mataas na, ninety-six. Ang main reason lang po kung bakit nagkaganito yung motor niya ay itong hose. Radiator hose mga boss. Ayan, ganyan nakalagay. Galing radiator papuntang thermostat. Ayan, ang daming pandikit. Ito po ay second hand unit mga boss. Two months nang nag-o-overheat kay Bossing. Kaya wag na wag po kayong bibili ng motor na second hand nang wala kayong kasamang mekaniko. Especially mga ganitong motor. Liquid cooled engine. Ayan, tingnan nyo yung kanya radiator, kumukulo-kulo. Grabe, sobrang init na. Ang bilis tumaas ng temperature. Minomonitor namin habang nagbi-bleed kami kanina. Pinapakita na rin namin sa customer yung pagtaas ng temperature niya via diagnostic tools. Ayan, pinalitan natin siya ng bagong hose. Dala rin naman niya ng customer. Alam niya rin naman pala na may leak. Kaya lang siguro walang oras si Bossing. Eh, wala tayong magagawa. Tingnan nyo. Kulo ng kulo. Oh, temperature, napakataas. ninety-six degrees Celsius. Ang bilis tumaas. So napapansin niya naman daw yan dito sa kanyang panel, no, na tumataas. Pag tumaas na daw yan, pinapatay niya na daw yung motor niya. Tumatabi siya. Pag medyo malamig na, abante ulit siya. So ginagamit niya for two months na gano'n, no? two months niyang ginagamit. So tinamaan na ang head nito. Sigurado ako. Palit na rin ito ng head gasket. So sana ay hindi maging malala.
Yung sasapitin ng motor na ito. Pero sinabi ko naman sa kanya na meron naman pwedeng gumawa ng cylinder head reface para sa akin. Pero hindi ko naman sinabi na sa akin na siya magpagawa. Sabi ko nga sa kanya eh, magpa-second opinion din siya sa iba. Ayan, tingnan nyo, pag-start pa lang, bumubulwak na. So negative na agad dito yung cylinder head pagka ganito mga boss. Warp na yan, automatic. Kailangan na yan i-replace dahil matagal ginamit ni boss, two months. Na halos nag-overheat, overheat, overheat ang dating. So wala na tayong magagawa pagka ganyan senaryo ng motor. Kailangan na to talaga ipagawa sa kanyang trusted mechanic. Pinipilit naman namin isalba, no, sa pagbibleed. Kaya lang, wala, nasasayang na lang yung coolant. Hindi na talaga pwede. Top overhaul na talaga. So yun lang for today's video mga boss. Ride safe and God bless. At always mag-maintenance.